One, two, three, four, five, five, four, three, two, one. Maraming
Hi guys! So the girls...
Ay, puta!
<laughs>
Ate!
So the girls now are cooking spaghetti!
Bigla-bigla nasa ko.
Oh, so anong unang ginawa mo?
That's not spaghetti. Carbonara yan, ate.
Ah, carbonara pala. Sorry naman. Carbonara daw. Carbonara, guys.
Nagulat ako.
So, syempre, meron silang butter.
Hindi ko naramdaman nasa likod na pala. Hindi lang sobra yung gulat ko.
Meron silang Nestle cream.
Literal na M A yun ah.
Century tuna, hot and spicy.
Akala ko ikaw yung nagulat sa akin.
Yan. And then, we also have, what's this? Jolly Premium Slice Mushroom. So, ang ating taga-cook for today's video ay si Sabatina Rochelle.
Binanggit ko talaga yung matangkad. Yan, tabatina. Pag ako talaga pumayat, ah.
<laughs> At yung ating
Assistant. Chef assistant.
assistant of the cook ay si, let me see your face.
I don't want to see my face.
Pinkish face, pane.
Pinkish.
<laughs>
Pinkish face dahil sila.
Pinkish face, pane. So, dahil ako lang ay taga-tikim lang ako, guys. So, no worries. Huwag kayo mag-alala.
Ah, ah. Hindi pa luto ang ano.
So, mag-aano tayo ng konting vloggy-vloggy for today's video. Pero ang bango!
Magkakakilala tayo natin.
Ay, grabe ang bango.
Thank you. Hello.
No, di wow. Ang bango, guys! Ang bango.
No need to measure.
So, ayan na.
Measure dilaw. Wala na, mape-pressure na ako niyan, ate.
Wala.
Huwag ka ma-pressure. Just, ano.
Nag-tripod pa siya.
Yeah. <laughs>
Pababa naman yung camera.
Wait lang. Eh, kasi nga kinukuha ko yung pagluluto mo. Yan. Perfect. Ah, another, ano. Para ano. Yan yung i-edit. Ten, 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 ten.
Ate, ba't mo nagulat ako doon?
Ten, Kaya mo yun. Okay nga yun.
Mag baka gawin mo pa akong meme eh.
Meme lang, meme, meme.
Eh, eh.
Eh, eh, eh!
Lumingon pa naman ako bigla.
Pero guys, kakain muna ako kasi parang mapdi naisip mura ako.
Panay, paabot ang tumbler ko!
Yan, ready mo lang yan dyan.
Hi vlog, welcome to my guys. For today's video, we're going to cook a carbonara.
Maraming salamat po.
Okay, number three. Sa nagpapaprice ng number three. Ito, sir. one seven nine nine po yung price, sir. Hello kay sir, one seven nine nine po yan. one seven nine nine. Top three quality, matibay po yan, sir.
Pwede tumingin sa camera, tingin kayo ng tingin.
Ay, gusto ko.
Doble tahi din po yan, sir. Paki-S S. Paki-S S po, one, two, three, four, five, five, four, three, two, one. one, two, three, four, five, five, four, three, two, one. Maraming salamat po, sir. Thank you so much. Okay, sino pa dyan? Sino pa dyan? Okay, number thirteen. Number thirteen. Ah, ito, sir, top three quality, matibay po ito, sir. Imay mo na habang maaga pa, one, two, one, four, nine, nine po yung price, sir. one four nine nine po yan, sir, ha? one four nine nine. Mura lang po, magaan lang din ang ating sapatos. Top three quality, napakatibay po yan, sir. S S mo na, sir, habang maaga pa. Ayan po yung sa loob niya, sir, ha? Pakimay na lang po. one, two, three, four, five, five, four, three, two, one. Napakaganda ng ating quality, ha? H po. Okay, number Number nineteen.
Hi guys!
nine, number nine ba?
So we are here.
Okay, number nine. Top three quality, napakatibay ha sa mga viewers natin.
So nagla-live si Super Mangga and at the same time,
Imay nyo na. one three nine nine po yan, sir. one three nine nine. Top three quality.
punta tayo dito sa kusina kung saan nagluluto sila ng
one three nine nine po yan, sir. one three nine nine. Paki-P M na lang po sa aming Facebook page. Ayan po. Thank you very much sa mga viewers natin dyan.
ayan, para sa ano mamaya, anong tawag doon? Anong tawag sa niluto nyo?
Okay, number twenty. Ito, sir.
Ha?
Meron siyang mga pa-previous na left.
Anong tawag sa niluto nyo?
Ayan po. Maganda po yan, sir.
Carbonara ala chucha.
Top three quality, napakatibay.
Ah, carbonara ala chuch, ala chuchay.
Doble tahi po yan. one four nine nine po yan, ma'am.
<laughs> Ah, ala ma, aling mataba.
one four nine nine.
So nakikita nyo guys, nagla-live ngayon si Super Mangga.
Paki-S S po. Meron din siyang spiky. one four nine nine. Top three.
At sana naman marami na siyang nabenta.
Paki-P M sa aming Facebook. Paki-P M sa aming Facebook page.
At hindi ko alam kung bakit meron siyang suot na gloves.
Nine na kayo abang maga pa.
Bakit may pa-gloves-gloves pa siya guys, no?
Okay, one. Number nineteen.
So kakauwi ko lang at dito naman ulit tayo kila madam.
Okay, number nineteen po.
So ayan, si Super Mangga.
Okay, number nineteen. Ito po yung patatas natin, ma'am.
Nag-i-slide-slide pa siya guys, ha?
Top three quality, matibay po yan, ma'am.
Ayan.
Doble tahi po yan.
Nakakatuwa, no? So di ba, dati, alam niyo yung live-live na yan, pinapanood ko lang ngayon.
Ayan, paki-S S na lang po sa aming Facebook page pag nagustuhan nyo. one, two, three, four, five.
Andito ako sa mismong live, um, live mismo, di ba?
five, four, three, two, one. one, two, three, four, five. five, four, three, two, one. Thank you po. Sa mga viewers natin, no, S S na na habang maaga pa.
Nakakatuwa naman. Oh! Sige na, bye-bye na.
Ayan po. Thank you.
May blade ka sa padjak ko.
Kumakayo.
Ano yun?
Ay, nag-video pala si Ate Lisa.
Lagay.
Ay?
Di ba nga, yan yung kanina.
Ako nag-video. We! Sinsire! Hindi ko tangtang.
Lalala, dali ako rito.
Dinamihan ko na nga ulit itong mga mare ko. Hmm?
Ay, di, dito po na, pinadala ko po ito.
Ang sarap.
How's my cook?
Ang sarap. Kanina ang bango, grabe.
Pag ano, Tita Jackie, pag may madodoble yung size,
Alam, manghang.
Masarap ang aking luto. Pwede na.
tapos pag tinanong ka ni Kalbo, sabihin mo forty-two.
Kaya, pwede ka na mag-asawa.
Di wow.
Bakit? Mas mabenta yung forty-two sa forty-three.
Wala, hindi ano yun eh. Pagka mag ano kami.